Shoutout sa Biyahe ni Chris fans at siya yung kasama ko nung nag-first meet and greet kami. Maraming salamat sa kanya.
Yeah! Nagkita uli kami!
At uli, nag-vlog din siya.
Congrats, congrats.
<laughs> Thank you, thank you.
Tara!
Shoutout kay Biyahe ni Chris. Ayan, follow and subscribe. Paki-like po yung page niya, share and like, and magtulungan tayo mga motovloggers.
Hindi naman tindahan pinunta namin, pagkain talaga.
1 million na kaibigan ko! Yeah! Tsaka na ako magagano pag 1 million na rin. <laughs> What's up guys? Good morning pa rin. 11:25 time check. Walang ride ngayon na malayuan eh. Pero meron tayong isang tropa na kasama sa Z1000 Broz na si Sir Nebur o Ruben. Mag-o-open ng kanyang business o shop dito sa Makati. Since wala pa yung special guest natin, dadaan muna tayo dun sa shop para i-ocular. Malapit lang naman yan dito sa Mandaluyong. Dahan-dahan na tayo dito, baka lumagpas. Wow, dami tattoo. Pull back. So ito na yung JP Rizal guys. Ito na yung Makati, JP Rizal. Andito lang yung shop. Yun. Dumaan lang muna ako, susunduin ko sila mamaya eh.
Ah, okay.
Saan lang muna. Oh, meron tayo sticker. Kilala yata. <laughs>
Z1000. Lala ka na Z1000.
Biyahe ni Chris.
Solid kami sa'yo.
Ha?
Oh no! Nakakuha ng vlogger oh! Thank you, pre. Picture tayo, sir. Picture, picture.
Picture ba?
Wala ka lang motor ah.
Ah, gwapo
Z1000 yan. Picture, picture.
Ito, dami ko na.
Thank you, thank you.
Ito, sir.
Mamaya madami.
Hey, idol! Idol! Z1000!
Oy!
Z1000!
1, 1, 2.
Yun po, pre, oh. Oh, yung cellphone mo. Idol, may rides ka, idol.
Marami lahat ng vlogger.
Idol, pre.
Pinapanood ko lahat, Bigyan natin iba.
Pre, lahat ng vlogger, pinapanood ko.
Wow! Thank you, ha.
Lahat ng vlogger, pinapanood ko. Comment pa ako, gaganda ng motor nyo.
Mamaya meron akong ano, may upload ako mamaya.
Panoorin na yan ba?
Mahabol ng Ferrari, ano, <laughs> Ferrari.
Ferrari.
Wala na?
Sabi na ng Ferrari.
Wala na?
Eh, siya yung umabol ng Ferrari na nakaraan eh.
Thank you, ha. What's up, guys? Andito lang ngayon ang shop, ang bagong shop ng ating kabros na si Sir Ruben. At ito po ang kanyang butihing misis.
Mary Ann.
Shout out po, ma'am. Congratulations po.
Thank you, thank you.
<laughs> Salamat sa pag-invite.
Thank you for coming.
Yes. Oh, kita nyo man, ang daming gulong, oh. Yo! R4 Speed. Dito lang yan sa may along JP Rizal. Tabi ng mga gawa ng bisikleta. Tabi lang yan. Makikita nyo na dito sa kanto. Ito si Kuya, ang kanilang mekaniko. Shout out, sir. Alright. So, kailangan ko nang bumalik doon sa may EDSA, yung special guest natin. Baka dumating na doon, eh wala pa tayo. Mapaghintay, mahirap na. Kaya so, okay. So, ayan.
Thank you, idol, ha. Thank you.
Ganito, babalik ako, babalik pa ako. Mamaya. Mamaya guys, puntahan muna natin ang tropa sa Caltex. See you later.
Shout out sa Biyahe ni Chris fans at siya yung kasama ko nung nag first meet and greet kami. Maraming salamat sa kanya.
Yeah! Nagkita uli kami!
Muli, nag-vlog din siya. <laughs> Park lang kami, park lang kami.
Love you, pare. Congrats, congrats, congrats.
Okay, thank you, thank you.
Tara. Alright, guys.
Nakakatuwa. Ganyan kabait po si Reed. Ganyan ka-humble. Yun oh. Ito na ang ating idol. Napaka-humble. Wala lang naman. Siya yata ang unang-unang nag 1 million na motovlogger sa buong Pilipinas.
Walang alam, pero palagay ko, unang-unang kapampangan sa rin 1 million.
Wala? Kamusta na nga pala yun ng snaps? <laughs> Joke.
Alam mo na yun, eh.
Joke. Off, off go, off go.
Alam mo na yun.
Joke lang, joke.
Ganun talaga ang buhay.
Alala ko lang.
Tumagal ka na maging vlogger, maintindihan mo.
Oo nga. <laughs> Wala lang, naalala ko lang.
Yung posisyon niya nun, maaaring ma-realize ko bakit ganun.
<laughs> Oo.
Kasi nandun siya sa part na yun eh. Ngayon, nandun na ako sa part niya ngayon. Pero hindi ko inano, humble lang pa rin.
Iba. <laughs> Support local pa rin.
Support local. Bago man o luma dapat.
Oo.
Pare-pareho lang yan. Hindi mo alam kasi baka bumaliktad, di ba?
Oo. Oo.
Kayo nasa taas, biglang hindi mo masabi yung buhay kasi.
Oh, basta at least, di ba? Yun ang lesson doon.
Basta stay humble lang.
Yun ang lesson doon. Be humble.
Oo, tandaan mo yan.
Oo.
At saka bilog ang mundo.
At enjoy. Pero hindi, pinagsimikapan mo rin talaga eh.
Hindi, darating ka rin doon.
Araw-araw pasok ko, sabi ko, ang hirap pala nito. Yung pag-i-edit pati.
Ako kasi may editor na ako kaya walang problema.
Mas, pag nag-uumpisa ka, mas masarap ikaw nag-i-edit, di ba?
Bato lang ako ng bato. Ako lahat.
Di ba?
Mahirap, mahirap.
Mahirap talaga sa umpisa, no?
Pero the more na mas simple yung vlog mo, mas maganda.
Sobrang daming motovloggers ngayon, ano? Na ano?
Nung time namin, konti pa lang, di ba? Kasi marirealize mo na noon, madali naman talaga mag-vlog. Kasi nga kahit ikaw lang mag-isa, nagsasalita ka mag-isa, di ba?
Pero,
Ilabas mo na sa bibig mo. Mag-i-edit na lang, bahala nun kung paano mo siya i-compress.
Congrats ulit. Congrats. Unang itang na-meet, nasa 10,000 to 15,000 pa lang yata ang subs, no?
Oo, mga ganun lang. First meter.
Ngayon, 1 million na. Kaya kailan lang yun? July yata yung June. June.
Oo, last year lang yun.
Biyahe ni Chris. <laughs>
Oh, ayan, ano. Saan mo kinukuha?
Dito. Dito. Biyahe ni Chris ha, subscribe ka. <laughs>
Patingin nga.
Oo, ako yun. Ay, hindi, hindi. Yung sa Marilaque. <laughs> Ingat, salamat. Okay guys. Woo! Sana na-record, no? Nagre-record pa. Oh, sana na-record yung kanina. Yun, oh. Okay, punta na kami doon sa shop, guys. Napakasaya ng araw nito. Bukod sa ang dami namin, chill ride lang. Napaka-humble ng ating idol. Napaka-easy kasama. Walang pinagbago. Kahit 1 million na subs. Di ba? Saan ka pa? Yan oh, dami. So mamaya na lang uli guys. See you later.
A few moments later.
Okay, sama na natin lahat. Kompleto na. Oh, dito na kami sa Coronado Street. <laughs> Actually, pinadaan ko lang sila dito sa amin para at least memorable, di ba?
Ay. Yeah! Yeah! Napakaganda ng start na itong na to. Sana ituloy-tuloy ang kanyang magandang pagsimula. Sana naririnig din ako. Kanina pa ako nagsasalita, no? Yun, oh. Ito ang idol talaga. Don Chow. Shout out naman, naka-live ko. Live tayo lahat, sir. Ito si Carl Kagulong.
Yun, oh.
Shout out, sir.
Shout out kay Biyahe ni Chris.
Live Carl Kagulong.
Subscribe na rin, di ba?
Support local. Hoy! Ikaw pala yan. Kanina ka pa pala. Ikaw pala.
Unahin nyo muna si Biyahe ni Chris bago ako. Hoy! Ay, si Don Chow.
<laughs> Don Chow muna.
Hello guys!
Shout out, sir.
Hi!
Yun! Kumusta?
Ito yung mga vlogger natin, tropa.
Ito na yung iba natin eh.
Right, right, right!
Right, right, right. Yan, ang saya-saya kahit na malapit lang ang ride.
Salamat sa panahon, maganda, walang ulan.
Oo nga, maganda panahon. Salamat. Time no see. Long time no see.
Biyahe ni Chris!
Yan o, sir. Kumusta? Sir. Shout out, sir.
RP King, subscribe kayo ha. Biyahe ni Chris, biyahe ni Chris.
Kings.
Ano sir, kamusta sir?
Mabuti. Salamat, sir. Nice to meet you, sir. Subscribe kayo, RP Kings. At shout out sa lahat ng mga subscribers dyan.
Thank you, thank you, thank you.
Alright. Oy, kumusta? Long time no see.
Dapat sumama sa amin eh, para nakapag-ride ka eh.
Mamplasan?
Oo.
Wala, hindi pa kasi ako nagpapa-change oil eh. Kaya ayoko magbabiyahe na malalayo. Papa-change. Wow! Ayun o, may mga dumarating mga kaibigan. Uy, R1, ano ba yan? Ay! Arnel, tsaka si Dwight.
Mag-ama ito eh.
Oh, yung mag-ama. Long time no see!
Stop, stop.
Long time no see! <laughs> Woo! Hindi tayo mapag-ride ah. Kanina pa. Kain.
Sige, Red, nakita ko na.
Biyahe ni Chris!
Hindi, live to.
Live?
Live!
Oo.
CNN ba yan? TV Patrol.
Sa CNN. Kung sino nanalo.
Sino?
Ian Guilas. <laughs> Shout out, sir.
Shoutout kay Biyahe ni Chris. Ayan, follow and subscribe. Paki-like po yung page niya, share and like, and magtulungan tayo mga motovloggers.
Yan oh. Oo.
Baka gusto nyo bumate.
Oh, bumati ko yung asawa ko, mahal na asawa ko. Shout out. Oh, Raquel, oh.
Ako rin binabati ko yung asawa ko, pinayagan ako.
Ayaw nyo bumate.
Totoo ka ng ano, ng vlog eh.
Shout out kay Mogu Marvs. Yan, idol natin yan.
Ayan. Alright.
Salamat.
Nice to meet you din. Oy.
Yun.
Ganda sticker pala.
Ay, yun. Salamat. Mogu Marvs and Biyahe ni Chris.
Ay, ay, ni Chris.
Ulit, ulit, ulit. Shout out. Alright. Reed for Speed. Biyahe ni Chris. Guys, gulo.
Sarap ng pagkain. Hindi naman tindahan pinunta namin. Pagkain talaga.
Yayaman na kami ng kaibigan!
1 million na kaibigan ko! Yeah! Wala. Yan ha.
Guys, request lang ako. Isang reed for speed lang, no? 1, 2, 3 lang. 1, 2, 3!
Reed for Speed!
Tsaka na ako magagano pag 1 million na.
Thank you, ha? Thank you.
Maraming maraming salamat sa Solid Z1000. Suporta nyo, Biyahe ni Chris.
Salamat sir sa
Thank you, thank you, thank you. Saan ako? Si Kael. Ito na, si Chris, ha? Yung biyahe ni Chris.
Shout out kay El.
Yan.
Salamat sa panonood. Subscribe. Ay, subscribe mo siya, no?
Oh, subscribe.
<laughs> Mga pala kagrupo natin naka GH2, si Jay.
Huwag mo tatargetin yung pera. Kasi minsan yung ganon, minsan ganyan eh. O paano pagka dumalas yung ganyan? Hindi magkukwit ka na. Hindi, wala nang vlog. Nag-vlog ako kasi gusto kong i-record yung mga pinupunta ko gamit ng motor ko. Lahat nakakabili ng Z1. Tama ba?
Boss, hindi mo expect ngayon.
Aminin nyo sa sarili ninyo, presyo ng Z1. Medyo may kamahalan, di ba? Konti lang naman yung mga Z1 nagtatrabaho araw-araw. Naka Z1, di naman, di ba? Naka-kotse, So anong ibig sabihin nun? Medyo may kamahalan ng Z1.
Tama, tama.
Kaya ako siya nire-record para pagdating ng panahon na matanda na ako, ipapakita ko sa kanya, oy, nag-Z1 ako dati, kasama ko yung Z1. Eh, papakita ko yung video. May memory ako. Pagsasama natin ngayon dito.
Tama.
Dapat yun ang dahilan kung bakit ka nag-vlog, hindi dahil sa pera.
Dahil masaya.
Kaya dami ko na nakausap. Medyo mahina yung vlogging ngayon, sabi. Sabihin, pera.
Oo, pera.
Di ba? Ako, sumasahod na ako ng ganyan. O, gawin mong motivation yun. O, pagka nagtiyaga ako, baka soon maging greed din ako. Sisipagin ka lalo. Although hindi yun ang dahilan mo.
Bonus na nga lang yun.
Bonus yun.
Oo, di ba?
Bonus yun.
Tsaka mo na isipin yun.
Huwag mong gayahin yung 250. Baka hindi mo kaya. Baka hindi mo kaya. 250 kph.
So, ito na ha. Ano ba gusto?
Salamat. Sa gilid lang sir, para hindi matakpan yung ano. Hey!
Ingat! Woo! That's all! That's it for today. In case maubos ang battery natin, hanggang dito lang ang vlog natin. Always remember, God bless us all. Enjoy! Be happy! And ride, ride, ride! Yeah!